So ito na yung ating pangalawang sahod sa Facebook. Today is November twenty-four. So ngayon is pumasok na kasi yung sahod natin, pangalawang sahod sa Facebook. So nandito ako sa seven eleven. Kukunin natin yung ating sinahod sa Facebook. So let's go! So ito na yung ating pangalawang sahod sa Facebook. Nakuha ko na yung fifteen thousand natin. Bali, pangalawang sahod na natin to. Ayan, so mamaya ulit, naka fifteen thousand na, dati eleven, ngayon fifteen. So tuloy-tuloy lang sa pagsuporta, sa pag-watch ng video at sa huli po talaga ang ads ng ating video. So thank you guys, maraming salamat. Hi guys, so nandito na ako sa bahay. Ngayon nga, nakuha ko na to yung fifteen thousand. Actually, fifteen thousand three hundred yon. Kaya lang hindi ko na na winidraw yung three hundred. At saka kasi nagdalawang dalawang transaction ako. So yun, may bayad kasi. Doon lang ako sa may seven eleven kumuha. Yun nga lang guys, itong fifteen thousand na to ay hindi talaga to, ah, dadaan lang to. Kasi pinangutang ko kasi yung, yung sa aking ah, last payment ko na kasi ng cellphone, three thousand yun. So nakaraang ta- buwan, eh hindi nga tayo sumahod. So binayaran ko lang ulit. Kaya pasensya na guys kung hindi man ako makakapag pabingo ngayon. Kasi syempre, may pinaglaanan tong pera. Pero dahil nga last payment ko na ng cellphone na aking inutang pa next month or sa pangasusunod pa. Kaya guys, thank you kasi. Pero ganun pa man, maraming salamat sa sa mga sumusuporta at sa mga nanonood ng aking video. Hindi ko to binidyo para ipagyabang. So ito parang ano lang to, ah, motivation na mag-upload lang kayo na mag-upload para malay nyo kayo rin next na. So bye guys! Thanks for watching at maraming maraming salamat sa mga tumatapos ng aking video dyan sa may aking Facebook page, Chard Vlog. At pwede nyo ring dalawin ang aking YouTube channel, Chard Vlog. Thank you so much! Bye!